Yan. So, pero bigyan natin muna itong ating uh, ayuda pa more sa ating mga senior citizens, ano? At ito ay kinakasabikan. Okay po. Ano ba ang latest? Ang latest po, no? Pag-usapan natin. Ang latest po ngayon ay batas para po sa senior citizens na ayuda, yung Universal Social Pension. Okay po. Ito po uh, sa kaibigan nating uh, Congressman uh, Rodolfo Ordañez sa Kongreso po, pasado na po itong Universal Social Pension. Ang ibig sabihin po, makakatanggap. Pag pumasa po sa Senado at naisabatas na, naging bill na, naging Republic Act na, so makakatanggap ang mga senior citizen from sixty years old hanggang pataas ng one thousand per month or twelve thousand kada taon po. Maliwanag po yan. Kaya inabang kasi talagang bumaba na yung value ng five hundred eh. Pag natanggap po ng senior citizen, three months, one five, hindi pa makabili ng isang kabang bigas yan. So, isang manok, isang kilong baboy, isang kilong baka, gulay, asukal, bigas, hindi na ho magkaka-egg gamot pa. Eh di si Lola, Lolo, hindi na makapasyal sa mall. Naku naman, eh, wag na kayo pumasyal sa mall, Lolo, Lola. Ang pera para po pang-ayuda, gamitin nyo. Panggamot, pangkain, no? Eh kaso talagang, uh, kaya saludo po tayo sa mga congressmen na nag-sponsor ng Universal Social Pension, ano? Magiging, at pag napasado sa Senado at naiakyat na pirma nating mahal na Pangulo ay magiging batas na po yan. At sana po makahabol one K per month, twelve thousand a year para po sa ating mga senior citizen age sixty years old pataas po, no? Walang mayaman o mahirap, wala nang maraming requirements. Ayan, makakatanggap po tayo. Ako kasama na pala. Ano na ako eh, senior na rin po ako eh. Pero wala akong junior ah. Pero sixty-three na tayo. Inaamin natin totoo. Pero sabi rin, wala pa sa sixty-three eh. Talaga si Tito Hill, oh. Ang galing mo, Tito Hill, ah. Parang akong fifties eh. Dati forty plus eh. Okay, no? So, yan. So, babalikan natin yung ano pa mga latest sa senior citizen. But then, meron pong private institution po na naglalayon o nagbabalak na mamahagi ng ayuda o cash assistance. Ito po, no, take note, para sa mula fifty years old pataas. Wow naman, ganda nito, Sir, Sir Precious, ano? fifty years old pataas at medyo malaki ang halaga na gustong ibahagi. Imagine mo yon. Parang narinig ko, ewan ko, hindi yata ako bigay, one hundred thousand a month. Naku po, sana all. Sana po mangyari po yan. Mas talagang bagyong bagyo pag one hundred thousand a month. Kahit one hundred thousand lang kada taon, pwede na rin. O, di ba? Kaysa naman twelve thousand lang kada taon. Papanalangin po natin, pagdadasal po natin yan. Uh, isang private institution po. Sana mangyari po yan. Sana all. Okay, di ba?
So,